Dito guys, tamang pa-welding lang tayo ng ating sidecar na ginagamit kasi puro putol-putol na siya. Natanggal na yung dati niyang mga welding. Ayan nga guys, naayos ko yung camera para makuha natin yung pagpagawa natin sa sidecar natin. Sobrang ingay kasi guys pag nadadaan sa lubak, kaya pinagawa muna natin. Tapos naman din tayo sa trabaho kaya siningit na natin na mapagawa yung ating motor. Ayan guys, ginagamit natin sa trabaho. Ayan si kuya ay kakilala ko pala yan. Kaya diyan ko sa kanya dinadala dahil pulido siya gumawa. Kay Mang Kaloy. Dito yan sa may Cabuyao. Pag gusto nyo magpa-welding guys, pwede nyo akong kontakin para sa kanya. Gumagawa siya ng mga salamin. Salamin sa bahay, sa kotse. Ayan guys, maraming talent niya si kuya. Kung tawagin namin niya ay si Mang Kaloy. Kaya guys, pag may gusto sa inyo magpagawa, eh, magpa-welding, paggawa ng bintana, mga sliding window, ganoon guys. Sa kanya na kayo magpagawa. Ayan guys, wini-welding na yung ating mga putol na bakal. Ayan. Tamang ano lang ako dyan panood guys. Andun ako sa gilid. Sobrang init kasi, kaya sumilong muna ako. Kaya binosover na lang natin dahil hindi tayo makapagsalita dyan guys. Sobrang init talaga. Nagpo 44 Celsius na tayo guys. Napakainit. Kaya tayo guys, magbaon tayo ng tubig palagi para sa ating kalusugan. Para di tayo matuyo ng tubig guys. Ito na nga tayo, balik na tayo dito sa ating kwento sa may sidecar. Halos lahat yan guys na nakatukod sa sidecar ko, bali na. Kaya pina-welding ko na. Nakatali na lang kasi yan eh. Kumbaga lahat putol na. Eh ayoko naman dalhin yan na puro putol dahil mabibigat nga kinakarga natin sa bubong. Sa loob, baka bumagsak sa atin, madisgrasya pa tayo. Kaya ginawa ko, pagkatapos ko magbiyahe, magtrabaho, dinala ko kay Mang Kaloy. Diyan natin pina-welding guys. Para safety na tayo, safety pa yung ating mga dala kung sakali tayo magtatrabaho. Diba guys? Ganun lang guys, huwag na natin hayaan patagalin pa yung mga sira. Para sa atin din naman yan eh. Para sa safety natin. Ayan si Mang Kaloy, oh. Talagang todo pulido siya mag-welding guys. Kaya lagi ko siya dyan dinadala yung motor ko eh. Hindi man kasi madala, hindi man kasi pwedeng di masira ating ginagamit na sasakyan. Araw-araw natin ginagamit. Kaya, ganyan.
Ayan guys, hinahanap pa niya yung mga bali. Doon sa likod, marami pang hindi pa na-welding. Kaya sinabi ko muna sa kanya bago ko welding sa kanya, tinuro ko lahat ng sira. Kaya ayan, iniisa-isa niya. Nilagyan niya rin ng mga bracket guys, para yung mga bakal eh, hindi maggalawan talaga. Kaya nalagyan ko na. Para solid talaga ang pagkagawa at matibay. Yung iba kasi pagka nagpa-welding ka sa iba, eh, pagka hindi ka nakatingin, spot-spot lang. Pero yan, kahit di mo tingnan guys, talagang pulidong pulido yan. Siyempre, di naman ganun kamahal ang maningil. Mura lang. Parang ano lang, tropa lang. Eh, tropa naman din natin yan. Lagi natin nakakasama guys, si Mang Kaloy. Mabait yan. And second time natin nagpagawa dyan dahil kanda bali-bali ating sidecar. Pero ngayon, tingnan natin kung ilang buwan ang itatagal. Kasi nga, hindi natin masasabing, uy, sumilip pa ako dun ah. Hindi natin masasabing na hindi mababaklas yan kasi araw-araw natin ginagamit. Kaya, pag kami nabali dyan, eh, balik na lang uli natin sa kanya at pa-welding natin, guys. Yun lang. Maraming salamat sa inyo mga